Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Para kay Miguelito ay ayaw niyang maging bisita ang mga Mondragon dahil may hidwaan sila ni Rocky Boy. Pero may imbitasyon man o wala ay pupunta talaga sila sa victory party ng mga Guerrero dahil may personal na kailangan si Brandon kay Roberto. Batid ni Brandon na kahit si Miguelito ang mayor ay parang si Roberto pa rin ang nagpapatakbo ng Maynila. Hihingi ng pabor si Brandon kay Roberto na kung maaari ay palayain si Divina Mondragon. Si Divina ay asawa ni Brandon at anak nila si Rocky Boy. Hindi papayag dito si Roberto kaya magagalit si Brandon. Dagdag pa sa ikakagalit ni Brandon ay ang suntukan ni Rocky Boy at Miguelito. Babantaan niya si Miguelito na umayos umano ito dahil kung hindi ay baka maaga itong mamatay. Ayaw ni Roberto na makalaban ng mga Mondragon, kaya susundin niya na lang ang hiling ni Brandon na palayain si Divina. Pero gagamitin niya muna si Divina para matunton sila Tanggol, kaya ituro man ni Divina o hindi kung nasaan sila Tanggol ay papalayain talaga siya ni Roberto. Samantala, kasado na ang electoral protest ng mga Montenegro at pinayagan ito ng COMELEC kaya magkakaroon ng mano-manong bilangan. Batid ng mga Mondragon na nandaya ang mga Guerrero kaya matatalo ito kapag magkaroon ng mano-manong bilangan. Batid nilang si Tanggol ang totoong mayor. Kaya naman, dito na magpapakilala ang mga Mondragon kay Tanggol at sasabihin nilang suportado nila si Tanggol. Magpapalakas sila kay Tanggol para makakuha sila ng maraming proyekto kapag nakaupo na ito. Ang pamilya Mondragon ay hindi droga ang negosyo. Isa silang malaking kontraktor ng gobyerno. Kaya kung sino ang nakaupo ay doon sila papanig. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!